Ayan oh. Oh, galing pa Isabela, dumayo dito sa Guimba. At ito oh, gabi oh.
O, saan mo ko, ko?
Ganda oh.
Ay.
Ayan, at nakapili na siya. Patingin nga po, ma'am.
Bago. Bili na kayo ng pinya.
Wow.
Mahal, mahal na ang pinya ngayon kasi paubos na ang pinya sa Isabela, saka sa Cagayan.
Ma'am, magkano po yung isa?
So, pero itong mga nagtitinda dito, kasama kong nagtitinda, <laughs> ay mga, mga, ay mga taga Isabela.
Bumibili.
Ako dumayo.
Oh, so, okay.
Ako ay
So, dapat po mayroon tayong discount.
Ah, discount. O, sige, discount. Magkano gusto mo?
Mag, ah, pwede po bang ito ang isang, pe, isang piraso ay fifty pesos na lang po para sa aming taga-radyo?
Tatanungin natin. Tanungin natin sa mga taga ano.
Ay, nako. Ayan po, oh. Nagbabalat po kami din eh.
Ayan, pwede na fifty pesos na lang po, kuya.
<laughs>
Ipopromo po namin sa radyo.
Oh, ang pinya.
Ang pinya, paborito ko.
Ang pinyabaw.